Ito ang mga sangkap sa lulutuin nating kamatis na may itlog. Binatil na itlog, kamatis, sibuyas, bawang, asin at magic sarap. Ang binatil na itlog, lagyan ng asin, pangpalasa. Isindi ang shellane. Sa mainit na kawali, ilagay ang nahiwang sibuyas at bawang. Isang kutya hanggang mag-golden brown. Idagdag ang kamatis. Lagyan ng magic sarap pandagdag lasa. At kapag luto na ang kamatis, ilagay na ang binatil na itlog. Takpan ang kawali at hintayin maluto ang itlog na may kamatis.
Wow!
At luto na po, kaya kainan na!